Mahigit isang libo pa raw ang posibleng makasuhan sa flood control scandal. Ayon yan sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Sa mga susunod na linggo, inaasahan ng Independent Commission for Infrastructure na magsusumite ng dagdag na dokumento ang A F P at P N P na katuwang nila sa investigasyon sa malawakang katiwalian sa flood control projects.
Everybody ready?
Kaya ayon sa komisyon, posibleng umabot sa isang libo at dalawang daan ang makakasuhan dahil sa flood control scandal.
Isipin nyo na lang, one ghost project will involve easily fifteen individuals to be accused. So kung, kung four hundred twenty-one yan, tapos na-limit namin sa eighty, because the eighty refers to the projects undertaken by the notorious contractors.
Aabot pa raw sa hanggang labinlimang kaso ang ihahain ng ombudsman sa Sandiganbayan bago matapos ang taon.
Sorry ha, Ombudsman. <laughs> Malulunod ka rito ng papeles at saka referrals.
Bukod dyan, ila-livestream na rin ng I C I ang mga pagdinig nila. Nakabatay raw ang guideline sa nineteen eighty-seven Constitution. Target ng komisyon na mapanood ang mga hearing sa Facebook o YouTube.
The Independent Commission for Infrastructure, or I C I, hears and acknowledges, acknowledges the Filipinos' clamor for transparency. We are one with the people in its fight to uphold, to hold accountable those responsible for the anomalous infrastructure projects.
Lahat daw ay ipapalabas, maliban na lang kung hihilingin ng resource person ang executive session dahil sa national security o banta sa buhay. Iaanunsyo raw ng I C I kung sino ang dadalo isang araw bago mag-hearing. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard.